Mga bata nga nineties, nare-recognize niyo ba kung sino yung mga nasa paligid ko?
Surprise!
Yes! Magre-reunion ng Gimik sa Judy Ann's
Magsama-sama uli sa Judy Ann's Kitchen ang Gimik Barkada ang mga batang nineties na sina Prime Superstar Judy Ann Santos, Mylene Dizon, Marvin Agustin, Dominic Ochoa at Jolina Magdangal.
Kitchen.
Had this show in A B S C B N. It's called Gimik. It was our panlaban sa T G I S, Chars. <laughs>
Birthday episode ko ngayon, gagawa
Punong-puno ng tawanan, kulitan, asaran ang reunion ng mga batang nineties.
Gagawa ako ng mga favorite recipes ko. Magsi-steamed lapu-lapu tayo, pork rib soup, and then we will make oyster omelette.
Ilang oras naman tong pakulo na ito?
Kailangan
Tulungan ang lahat sa pagluluto ng ulam. Ang sasarap ng kanilang niluluto.
Manlian.
May shaker ba kayo dito? Yung Hindi ko mapigilan yung tawa ko.
Shaker? Magtrabaho na kayo. Magkita-kita tayo sa Wednesday.
Napakaingay!
Hindi ko ba Wednesday?
Batang nineties?
Nakakatuwa ang Gimik Barkada, puro tawanan, puro nakangiti ang kanilang mga mukha. Sa beach na naman, nagkukulitan ang mga batang nineties kasama si Ryan Agoncillo at ang mga anak ni Judy Ann Santos.
Award mo for today. Um, kayo ang nanalo sa raffle. Jolina Magdangal, nanalo ka sa raffle!
May mga paraffles pa si Marvin Agustin. Ang unang nakabunot ay si Mylene Dizon. Pangalawa ay si Jolina Magdangal.
Oh my God,
Maraming maraming salamat po sa Hurado. Maraming salamat po sa pagpili sa pelikula namin. Thank you very much.
Napakasaya ang kanilang gimmick. Ngayon lang sila nagtipon-tipon uli.
Dahil love team kita! Ay! Dom, may nanalo ka!
Mayroon pang mga tinapay na binibigay si Marvin Agustin mula sa kanyang bakery.
Consolation prize! Hindi ka, wala ka naman masyadong ginawa. Tsaka isa pa, di ba?
At binigyan din niya si Judy Ann Santos. Hindi ata nanalo sa paraffles ni Marvin Agustin.
Talaga sa gimmick. <laughs> Sa Esperanza kayo. Hindi ko alam bakit ka nandito.
Thank you! Ay! Talo, talo.
Marami pang pahabol na regalo si Marvin Agustin sa kanyang mga kasamahan.
Talo.
Len, para sa'yo.
Thank you. Tomas Bonete.
Thank you, Marvin.
Is in the